Ang laki na talaga ng tubig. Maraming nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa ko, naririnig ko sa radyo, television, nasa ang mga flood control. Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang. Tignan ninyo ang statistic. Nung bagyong Ondoy, 411, something, 400 plus centimeters ang bumagsak na tubig. Dito sa Kristine, ang bumagsak na tubig is about 700 plus. Halos doble ng Ondoy. Kaya't yung flood control ginawa natin para sa mga baha kagaya ng Ondoy. Bago ito. Kausapin niyo yung mga tao. Yung mga lugar na gumuho ang lupa, no, ngayon lang nangyari yan. Hindi pa nangyari sa buong buhay nila, sa buong kasaysayan ng mga lugar na yon na gumuho ang lupa dahil napakalaki ng tubig. Tapos yung mga nabaha, ganun din. Bumabaha siguro dati, pero hindi ganito kalaki. Nagbago talaga ang panahon. Kaya yung climate change na aming pinag-uusapan ay talagang naging nakikita na natin. Hindi na kailangan ipaliwanag dahil sorry, unfortunately, nararamdaman na talaga natin na sarili natin.
Hindi na anya bali kung matamaan man siya ng COVID-19. Tiniyak din ng Pangulo na on top of the situation ang gobyerno.
As President, I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you.
Sa huli, payo ng Pangulo, kumapit lamang at malalagpasan din ang panibagong pagsubok sa buhay.
As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Alam mo, meron tayong mga assets na bago. The Coast Guard, may yung gamitin nila sa tubig, the fast vessels that are with the Navy, and yung Air Force natin, marami tayong helicopter. As long as the weather.